What is up guys? Schedule na naman ng basketball ngayon kaya pupunta ako dito sa court kung saan kami naglalaro. At pagdating ko nga kakaunti pa lang pala ang tao at ang player. At ito nga si Pads, nagwa-warm up na. Sigurado mamaya marami na naman po siya si Father. At yung iba palang tropa ay andito kumakain sa aming karinderya. Wow!
For ano, for order.
Magkano ito? Magkano ito?
Pre-order, pre-order.
Pa-order ako isa. At yun nga guys, dahil may nagpapa-order ng chili garlic, eh umorder ako ng isa. Paborito ko kasi yan. 2, Jovet, isa lang. Yun. Ayun o, ito yung pares ni Diwata dito sa Germany.
Inaubos ko na.
Inabos na. <laughs> Oh, mapakilala ko sa'yo si Diwata. <laughs> Ito po ang Diwata ng Germany.
Kuya, bili na po kayo.
Kung may Diwata ng Pilipinas, ito po ang Diwata ng Germany. O, anong menu mo?
Ah, wala po tayong second ano yun.
Walang second?
Wala tayong second choice. Kasi Pares, hindi siya overload kasi mahal yung karne eh.
Anong meron lang? Anong meron? <laughs> Mahal dito sa Germany ang karne.
Mahal dito sa Germany, kaya hindi ko nilagyan ng overload.
Oh.
So, oo. So, ang nasa sabaw, yung di ba pag bumibili tayo ng beef, meron yung mga buto-buto na may ano sa loob.
Wow. Oh.
Anong tawag doon? Yung oh, bone marrow yun nilagay ko din dito para masarap siya.
Anong bone marrow? Ayun.
Kasing sarap ng nagtinda.
Ayun, masarap daw ito kasing sarap nung nagtitinda. <laughs> Sige, order ako nito, tsaka ito. Ano ba ito?
Igado.
Igado.
May kulang pa dong. Yan yun.
Ano ba yan?
So, si Diwata kasi,
Ayan po yung laman ng pares.
Ayun.
nang ginagamit niya is yung chicharon. So, since wala tayong chicharon dito, bulaklak, ang ginamit ko yung isaw.
Oh. Ah, isaw.
Yan. Pero ang process niyan, 1 hour pinakuluan ko. Pinakuluan siya ng matagal na habang may mga ano ba, mga herbs.
Ah.
So, yun. Kaya masarap na siya pag inano mo na. Para siyang lechon kawali talaga.
Okay, sige. Ah, okay, sige. Okay, yun. Ito ang menu ni Diwata ng Germany.
Chopsuey yan.
Chopsuey.
Halo-halo meron?
Ako, ito. Order. Babalot na lang, ha?
Yan at saka ito.
Oo, tsaka yan. Ayan. At yun nga guys, nagpabalot na agad ako ng pares ni Diwata ng Germany at isang igado. Si Diwata may ginto din, oh. Wow, talaga naman.
Ilang carats to?
Diwata.
Ano?
24?
Hindi, 21 yata.
18? 21?
Diwata ng Germany. At dahil nagutom na rin ako, eh umorder na rin ako ng igado, chopsuey, at sabaw ng pares ni Diwata ng Germany. Yun, oh. <laughs> Wow, talaga naman, oh. Kompleto. So paano guys, kain muna ako. Maraming salamat ulit sa panonood. Hanggang sa muli. Ciao!